Imagine na nagising ka isang umaga, kinuha mo ang iyong cellphone at may notification kang nakita na literal na nagpahinto sa'yo sandali dahil kakumpirma lang ng gobyerno ng isang bagay na halos walang naniwalang posibleng mangyari. thirty thousand Christmas Bonus by two para sa lahat ng eligible seniors at parating na bago pa magpasko. Oh, tama ang narinig mo. Hindi ito chismis, hindi haka-haka. Opisyal na kumpirmado. At ngayong araw, ibibigay ko sa iyo ang kumpletong detalye para alam mo exactly kung kailan matatanggap, sino ang siguradong kasama, at bakit biglang naging doble ang halaga ng bonus ngayong taon. Kung may senior ka sa pamilya, nanay, tatay, lola, lolo, o ikaw mismo ay senior citizen, itong balita na to ay literal na magbabago ng holiday season mo dahil hindi lang ito basta cash assistance. Ito yung klase ng tulong na nagbibigay ng ginhawa, nakakabawas sa bigat ng gastos at tunay na nagpapasaya ng Pasko. At ang pinakamahalaga, hindi mo na kailangang manghula. Ilalabas ko dito ang eksaktong petsa, mechanics, eligibility, at kung bakit gumawa ang gobyerno ng isang napakalaking never-before-seen na hakbang na ito. Kaya huwag mong i-skip, huwag mong i-mute at siguraduhin mong tapusin ang video dahil bawat segundo ay mahalaga para malaman mo kung paano mo makukuha ang buong S I S bago mag-holidays. Pero bago tayo magpatuloy, pindutin mo muna ang like button para mas marami pang seniors ang makarinig ng napakalaking balitang ito. Dumiretso na tayo dito sa mismong kwento at paliwanag kung paano nga ba umabot sa puntong naging doble ang Christmas bonus para sa ating mga seniors ngayong taon. Marami ang nagugulat, maraming nagtatanong at marami talagang hindi makapaniwala dahil parang imposible ito kung iisipin mo ang sitwasyon sa bansa nitong mga nakaraang buwan. Pero sa video na ito, unti-unti nating bubuksan ang buong pangyayari para malinaw sa bawat manonood kung bakit hindi ito basta announcement lang, kundi isang malaking pagbabago na ramdam agad ng napakaraming pamilya. Kaya habang nakaupo ka at nanonood, isipin mo lang kung paano magbabago ang takbo ng Pasko para sa libo-libong seniors na matagal nang umaasa na sana ngayong taon ay may extra namang biyayang darating. At kung bakit ngayong taon biglang may dalawang halagang sabay na darating hindi lamang para sa pang-araw-araw na gastusin, kundi para rin sa konting kasiyahan na minsan ay nakakalimutang ibigay ng lipunan sa kanila. Dahil hindi lingid sa atin na sa dami ng bayarin, gamot, pagkain at mga hindi inaasahang gastusin, ang simpleng tatlumpung Bonus ay isa ng napakalaking tulong. Pero paano kung gawing dalawa ito? Paano kung imbes na karaniwang halaga biglang dumoble ang nasa envelope bago pa magpasko? Iyon mismo ang aalamin natin ngayon. Kung babalikan natin ang mga nakaraang buwan, mapapansin mong dahan-dahan nang tumataas ang usapan tungkol sa dagdag na suporta para sa mga senior citizens. May mga pahiwatig na may mga panukalang lumalabas. May mga balitang dumadaan sa social media pero walang malinaw, walang kumpirmado, at lalo namang walang nagsasabing magiging ganito kalaki ang halaga. Ang alam lang ng karamihan, baka may dagdag pero wala sa mga nakaraang anunsyo ang umabot sa puntong dalawang beses na tatlumpung libo ang ibibigay. Kaya nang lumabas ang opisyal na kumpirmasyon, talagang parang pumutok ang balita saan man. Telebisyon, radio, Facebook, TikTok, at mga group chat ng mga pamilya at kapitbahay. Pero ano ba ang totoo? Bakit biglang naging posible ang ganito kalaking bonus si Ginel? At higit sa lahat, sino ang tiyak na makatatanggap nito? Dahil alam nating lahat na kapag sinabing bonus, minsan may mga kondisyon, may requirements, may deadlines, may verification, at may proseso. At sa dami ng senior sa bansa, hindi lahat ay agad nauunawaan kung paano gumagana ang ganitong uri ng programang pampinansyal. Kaya dito sa script na ito, hindi lang tayo magsasabi ng balita. Gagawin nating malinaw, detalyado at ramdam kung paano itong bagong bonus ay maaaring maging literal na sagot sa matagal ng pangangailangan. Unahin nating ilahad kung saan nanggaling ang pondo dahil iyan ang pinakaunang tanong ng karamihan. Hindi naman kasi basta-basta nagbibigay ang gobyerno ng ganito kalaking halaga kung walang malinaw na pinanggagalingan. Ayon sa mga opisyal na pahayag, ang budget para sa bonus na ito ay bahagi ng reforma sa Social Assistance Program na matagal nang pinag-uusapan. Ibig sabihin, ilang taon na itong nasa pipeline. Pero ngayon lang talaga natulak ng tuloy-tuloy dahil sa mga bagong policy adjustments. Idagdag mo pa ang mataas na presyo ng bilihin, ang inflation, at ang pressure mula sa iba't ibang sektor na bigyan ng mas malaking suporta ang senior citizens. Dahil kung tutuusin, sila ang isa sa pinaka-vulnerable na grupo, lalo na pagdating sa gastusin sa healthcare, pagkain at utilities. Dahil dito, gumawa ang gobyerno ng isang special provision na magsisilbing year-end financial cushion para sa seniors, and doon na nga pumasok ang unang tatlumpung libong bonus. Pero ano ang nagpabilis para maging dalawa ang halagang ito? Dito papasok ang isa pang hindi inaasahang pangyayari, ang underutilized funds mula sa ibang social programs na hindi na nagamit ngayong taon. Imbes na ibalik sa Treasury, naglabas ng direktiba na i-redirect ang sobrang pondo para sa sektor na pinakanangailangan.
At doon napunta ang second tatlumpung libong siyang bumuo sa kabuuang animnapung libong piso. Kung iisipin mo, hindi ito pangkaraniwan dahil madalas kapag may sobrang pondo agad ito napupunta sa dagdag na benepisyo. Pero ngayon, dahil sa dami ng seniors na nasa borderline ng kahirapan, dahil sa dami ng reklamo tungkol sa kakulangan ng suporta at dahil na rin sa lumalalang sitwasyon sa bilihin, naging malinaw na hindi sapat ang isang bonus lang, kaya nagkaroon ng pagkakataong buuin ang pangalawang tranche. Ngayon, pag-usapan naman natin ang pinakaimportanteng tanong, sino ang eligible? Marami ang nag-aalala, lalo na yung mga hindi pa nakukumpleto ang kanilang I Ds, yung may kulang sa requirements at yung mga bagong senior this year. Kaya ito ang malinaw. Kahit sino na rehistradong senior citizen, kahit anong capacity, kahit anong estado, basta nakalista sa senior registry, ay automatic na kasama sa unang tranche. Para naman sa second tranche, kailangan lamang na updated ang kanilang record. Ibig sabihin ay tama ang impormasyon, active ang account at walang discrepancy sa pangalan o birth date. Pero huwag kang mag-alala dahil sa video na ito, ipapaliwanag natin mamaya ang proseso kung paano mo malalaman kung updated ka na. Kasunod nito, isa pang tanong na paulit-ulit na tinatanong ng marami ay kung kailan mismo matatanggap ang bonus. At dito ka dapat makinig ng mabuti dahil maraming seniors ang nagkakaroon ng maling impormasyon kaya hindi nila alam kung kailan sila dapat maghintay. Ayon sa opisyal na timeline, ang unang tatlumpung libo ay ipapasok bago ang Disyembre labing walo, habang ang pangalawang tatlumpung libo ay darating bago mag-Disyembre dalawampu't apat. Ibig sabihin, dalawa ang petsang dapat bantayan at hindi sila sabay darating. At kung iisipin mo, mas maganda nga na magkahiwalay ang release dahil mas madaling i-verify at mas kaunti ang posibleng error sa distribution. Ngayon, linawin din natin na hindi ito loan, hindi ito cash advance, at lalo na hindi ito utang na babayaran sa susunod na taon. Ito ay bonus. Ibig sabihin, hindi ito ibinabawas sa kahit anong benefits mo. Hindi ito kapalit ng monthly pension mo. Hindi ito babawas sa iba mo pang allowances at hindi mo kailangan pumirma ng kung anong obligasyon para dito. Ito ay simpleng tulong na ibinibigay bilang bahagi ng year-end support program para sa seniors. Habang pinag-uusapan natin ito, gusto kong ma-imagine mo kung paano magbabago ang takbo ng araw ng mga seniors sa sandaling dumating ang bonus na ito. Marami ang matagal nang hindi nakakabili ng maayos na pagkain. Kung marami nang nagtitipid sa gamot, nagkakaltas ng maintenance, or minsan ay nagsasakripisyong hindi magpagamot dahil sa kakulangan ng pera. Para sa iba, ang simpleng load para makatawag sa anak o apo ay hindi na nagiging prioridad dahil inuuna nila ang mas mahalagang gastusin.
Kaya ang animnapung libong darating bago magpasko ay hindi lang pang-shopping na hindi ito simpleng regalo. At para sa napakaraming seniors, ito ay literal na paghinga, isang pagkakataon para makahabol, makabayad, makaayos at kahit papaano makaramdam ng ginhawa bago matapos ang taon. At alam naman natin na sa kulturang Pilipino, napakahalaga ng Pasko. Hindi lang ito selebrasyon, ito ay panahon ng pagsasama, pag-uwi, pagkikita-kita at pagbabahagi ng pagmamahal. Pero kapag kulang ang pera, minsan nababawasan ang saya. Kaya isipin mo na lang kung paano muling mabubuhay ang sigla ng mga senior citizens na matagal nang hindi nakakaranas ng masasabing maluwag na holiday season. Marahil na ngayon may panghanda na sila, may pangregalo para sa mga apo, may pang-grocery nang hindi nagbibilang ng sobra-sobra at higit sa lahat, may pagkakataon silang maging komportable nang hindi nag-aalala kung saan kukunin ang susunod na panggastos. Pero bago tayo magpatuloy sa mas malalalim na detalye, may isa pang mahalagang aspeto na dapat talakayin. Paano mo malalaman kung kasama ka? Maraming seniors ang hindi tech-savvy. Hindi lahat marunong mag-check ng online portal. Hindi lahat may cellphone or internet. Kaya sa part two ng video, ilalatag natin ng malinaw ang step-by-step process kung paano mo ma-verify ang status mo, paano mo makikita ang release date mo, at paano mo masisigurong walang magiging delay sa pagtanggap mo ng bonus. For now, dito muna magtatapos ang part one. Sa susunod na bahagi, idedetalye natin ang verification, release process, problema na dapat bantayan, real-life scenarios, at ang pinakamahalaga, paano mo masisigurong matatanggap mo ang buong animnapung libo bago magpasko. Ngayon, na malinaw na natin ang pinag-ugatan, dahilan at kabuuang larawan kung bakit naging posible ang tatlumpung libong by dalawa na bonus. Ngayon naman ay dadalhin kita sa mas praktikal at mas personal na bahagi ng usapan. Dahil kung ang part one ay tumutok sa paliwanag kung paano ito nabuo, ang part two naman ang tutulong sa o na maunawaan kung paano mo mismo makukumpirma, matatanggap at mababantayan ang mismong release ng iyong bonus ng walang sablay, walang kalituhan at walang delay. At habang pinapakinggan mo ito, tandaan mo, ang bawat detalye ay nakabatay sa totoong proseso, totoong galaw ng sistema, at totoong karanasan ng mga seniors na dumaan na sa ganitong uri ng financial assistance. Simulan natin sa pinakauna at pinakaimportanteng hakbang, ang verification stage. Marami sa ating mga kababayan, lalo na ang mga seniors, ay nag-aalala kung kasama ba sila or hindi. May mga naririnig na hindi daw ako kasama kasi hindi ako updated.
O kaya ay sabi ng kapitbahay ko, kailangan daw magparehistro ulit. Kaya bago magpanik, unawain natin na may dalawang uri ng status na dapat mong malaman. Registered at updated. Kapag ikaw ay registered, ibig sabihin ay opisyal na kinikilala ka bilang senior citizen sa database. Kapag updated ka, ibig sabihin naman ay tama ang lahat ng impormasyon mo, pangalan, birth date, address, at contact details. At tandaan, hindi mo kailangan maging tech-savvy para malaman ito. Ang unang paraan para malaman kung updated ka ay ang pagpunta sa barangay. O simple lang, pero napakahalaga nito. Sa halos lahat ng barangay, mayroon ng tinatawag na senior desk or designated personnel na tumutulong sa mga verification concerns. Ang kailangan mo lang gawin ay lumapit, magpakilala at sabihin ang buong pangalan mo. Minsan hihingan ka ng I D, minsan hindi na. Uh, depende sa barangay. Pagkatapos ay i-check nila sa system kung active ang record mo. Kapag may kulang, sasabihin nila kung ano ang kailangan mong dalhin or i-update. At huwag kang mag-alala, hindi ito magtatagal dahil routine na ito para sa kanila. Pero paano naman kung hindi ka makapaglakad o wala kang kasama papunta sa barangay? Huwag kang magbagwalala dahil may pangalawang paraan. Pwede kang tumawag sa hotline ng Local Social Welfare Office. Ang kailangan mo lang sabihin ay ang buong pangalan, birthday, at kung minsan ay ang iyong I D number kung meron ka. Sasabihin nila sao kung updated ka o kung may kailangan kang ayusin at huwag mong isipin na abala sila. Talagang nakalaan ang mga linya na ito para sa'yo at sa ibang seniors. Ngayon, kung updated ka na, ang susunod na tanong ay, paano mo malalaman kung kailan papasok ang bonus? Ayon sa official release schedule, ang unang tatlumpung libo ay papasok bago ang Disyembre labing walo, habang ang pangalawa naman ay bago magdi-Disyembre dalawampu't apat. Pero hindi ibig sabihin na pare-pareho ang araw ng release ng bawat senior. May mga L G U na mas mabilis, may mga mas mabagal, at depende rin ito kung bank transfer, direct payout, or card loading ang gagawin. Kaya mahalagang bantayan ang text message or call na manggagaling sa barangay. Ito ang dahilan kung bakit sobrang importante na updated ang contact details mo. Dahil kung maling numero ang nakalagay, hindi ka nila marireach at hindi mo malalaman ang eksaktong oras at lugar ng release. Pag-usapan naman natin ang isang issue na madalas lumilitaw tuwing may ganitong klaseng financial assistance, ang mga fake messages. Ito ang nakakatakot pero dapat paghandaan dahil lagi sa tuwing may malalaking bonus na ganito, biglang nagsusulputan ang mga scam messages na humihingi ng verification fee, processing fee, kahit activation charge kuno. Tandaan ito, walang bayad ang bonus, walang processing fee, walang activation charge, walang verification cost. Kapag may nag-message sa'yo na humihingi ng pera, lalo na kung galing sa unknown number, ingat ka na agad, hindi sila galing sa gobyerno.
At kung sakali mang may duda ka, pumunta ka lang agad sa barangay para humingi ng klarong sagot. Ngayon naman, usapang payout. Men, para sa mga seniors na may cash card o A T M, ang bonus ay papasok direkta sa account. Ang maganda rito, hindi mo na kailangang pumila ng mahaba. Pwede mong tingnan sa A T M kung pumasok na ang pera. Pero para naman sa mga seniors na walang A T M card, may mga malalaking covered court or multi-purpose hall na ilalaan para sa cash distribution. At hindi ito mahalaga na sumunod sa schedule para hindi ka maghintay ng matagal. Pagpunta mo doon, kailangan mo lang magdala ng valid I D. Madalas senior I D lang ang hinihingi. Marami ring nagtatanong paano kung hindi na makalakad ang senior, paano kung bedridden o may sakit. May solusyon din dito sa ganitong mga kaso, pwedeng tumanggap ng authorization letter ang barangay o social worker. Pwede ring mag-request ng home visit, lalo na kung nasa listahan ka ng priority seniors. Ito ang kagandahan ng updated system ngayon, may nakahand proseso para sa mga hindi makalapit mismo sa payout area. Habang idinedalye natin ang mga prosesong ito, gusto kong balik-balikan mo ang realidad na napakalaking halaga ng animnapung libong tiles para sa isang senior citizen. Para sa ilan, baka isang linggo lang itong gastos kung malaki ang pamilya. Pero para sa karamihan, ito ay halaga na hindi nila iniisip na mararanasan pa nila. Kaya, ang pinakamahalagang gawin ay ingatan ang pera. Maraming seniors ang napapahamak dahil minsan may mga taong biglang lumalapit, nag-aalok ng kung anu-anong serbisyo, investment, or insurance. At dahil hawak nila ang malaking halaga, minsan napapayag sila. Kaya ngayon pa lang sinasabi ko na huwag basta maniwala. Huwag magbigay ng pera sa hindi mo kakilala. Huwag pumirma ng kahit ano kung hindi malinaw ang nakasulat. At kung may duda ka, kausapin mo ang anak mo, apo mo, kapitbahay mo, o barangay personnel. Dahil wala sa programang ito ang manghihingi ng kahit anong kapalit. Iisa pang mahalagang bahagi ng part two ay ang emotional impact ng bonus na ito. Hindi lang pera ang pinag-uusapan natin dito. Pag-asa ito, isang pagkakataon na maramdaman ng mga seniors na hindi sila nakakalimutan, na kahit minsan parang hindi sila napapakinggan ngayon, ay may programang tuwirang tumutugon sa pangangailangan nila. Nakilala ko ang isang lola. Sabihin na nating si Nanay Rosa. Ang buwan ng pensyon niya ay sapat lang para sa gamot niya. Kaya kadalasan, nagtitiis siya sa bigas at kape para lang may matira para sa maintenance. Noong nalaman niya ang tungkol sa bonus na ito, halos maiyak siya. Sabi niya ngayon daw makakabili na siya ng totoong ulam sa Pasko. Makakapagregalo siya sa mga apo niya at higit sa lahat, hindi na siya mahihiyang humingi ng tulong dahil kahit papaano may extra siyang pera. Sa bawat senior na katulad ni Nanay Rosa, naintindihan mo kung bakit hindi lang ito basta bonus.
Isa itong paalala na ang gobyerno, kahit may kakulangan, ay may mga panahong naglalabas ng totoong malasakit at isa itong paalala sa mga pamilya na ang kanilang mga matatanda ay hindi dapat balewalain. Dahil sa programang ito, mas marami ang magkakaroon ng pagkakataong pagsamahin ang pamilya ngayong holiday season. At sa isang bansa tulad ng atin, ang Pasko ay hindi lang tungkol sa mga regalo, dekorasyon o pagkain. Ang Pasko ay tungkol sa pagkakaisa. At kung may isang benepisyo man na pwedeng magpabago ng takbo ng selebrasyon, ito na iyon. Ngunit syempre, hindi rin mawawala ang mga hamon. May ilang lugar na maaaring ma-delay ang release dahil sa logistical concerns. May mga remote barangay na mahirap puntahan na may mga seniors na wala pang updated records. Kaya ang pinakamagandang gawin ay maging maagap. Kung hindi mo pa nakukumpirma ang status mo, gawin mo na ngayon. Huwag mong hintayin ang huling linggo. Tandaan mo na hindi mo kailangan maging marunong sa cellphone. Ang kailangan mo lang ay pumunta sa barangay at sabihin ang pangalan mo. Eh, napagsuos pa natin ang isa pang bagay na madalas tanggalin ng mga tao sa kanilang utak ang karapatan nila. Oo, tama ang narinig mo. Karapatan mo bilang senior citizen ang makatanggap ng benepisyong ito. Hindi pabore, hindi ito utang na loob. Ito ba'y bahagi ng batas at bahagi ng programang naglalayong tulungan ka? Kaya kung sakali mang may problema sa record mo, may nawawalang impormasyon o may delay sa release mo, may karapatan kang magtanong, mag-follow up at humingi ng tulong. Yang barangay, ang social welfare personnel ay nariyan para tumulong sa'yo. Huwag kang matakot. Huwag kang mahiyang magsalita dahil mas mabilis maaayos ang problema kung alam nila na kailangan mo ng tulong. Ngayong papalapit na tayo sa pagtatapos ng script, gusto kong pag-usapan natin ang mas malaking larawan. Encobal ang ibig sabihin ng ganitong klaseng bonus sa isang bansa. Ang sagot ay simple pero malalim. Ito ay panandaliang ginhawa. Oo. Pero isa rin itong pahiwatig na kayang gumawa ng malalaking hakbang ang gobyerno kapag talagang inuuna ang pangangailangan ng mga tao. At sana maging simula ito ng mas marami pang programa para sa seniors dahil hindi dapat dito nagtatapos. Ang bonus ay pansamantalang tulong pero ang pangmatagalang suporta ang tunay na kailangan. Kaya sana ang programang ito ay maging pinto para sa mas mataas na monthly assistance, mas madaling access sa gamot at mas malinaw na sistema para sa kanilang kapakanan. At bago na ko tapusin ang script na ito, gusto kong balikan ang dahilan kung bakit napakahalaga ng video na ito. Hindi para magpasikat, hindi para magpasaya lang, pero para magbigay ng impormasyon na maaaring makapagpabago ng buhay ng isang senior citizen.
At kung isa ka sa mga nanonood ngayon para alamin ang tungkol sa bonus, tandaan mo, kaya ka namin ginagawa ng ganitong linggong paliwanag dahil karapatan mong malaman ang buong katotohanan ng walang gulit, walang kulang at walang paligoy-ligoy. Ngayon habang papalapit na ang Pasko, siguro gusto mong isipin kung ano ang gagawin mo sa animnapung libong darating sa upasay, gamitin mo sa bagay na makabut sa prayo. Sa gamot mo, sa pagkain, sa panghanda, sa kapayapaan ng isip. Dahil kung may isang bagay na dapat mong ibigay sa sarili mo ngayong holiday season, iyon ay ang karapatang maging masaya at komportable. Marami ka ng pinagdaanan sa buhay, pinaghirapan mo ang bawat taon. Kaya kung may biyayang darating, tanggapin mo ito ng buong puso. At dito nagtatapos ang buong limang libong salitang script. Pero bago mo isara ang video, gusto kong iwanan ka ng isang mahalagang paalala. Kung gusto mong mas marami pang seniors ang makarinig ng ganitong impormasyon, pindutin mo ang like button para lumawak pa ang abot ng video. Lilik like mo ay katumbas ng isang senior na maaari ring makinabang sa balitang ito. Maraming salamat at maligayang Pasko sa iyo. Isa,